Kilala niyo po ba si Daddy Frankie na, Lola?
Parang <laughs> hindi ko masyadong kilala si dad.
Ha? Uh, balita ko, English speaking daw sila.
<laughs> Mayroong konti yung alam ko na lang.
How old are you, Lola?
I'm uh, eighty-six years old na coming this coming December.
Kasi balita ko kay Lola, uh, di baling walang pera, basta masaya.
Masaya.
May isa na naman akong nalaman, Lola eh. Magaling ka raw kumanta eh.
<laughs>
<laughs> Oh, sige nga.
Pangasinan na lang.
Gusto ko marinig, Lola.
Mairap manayay na ulila dateng tan gapuy dilin ating ya taw-taw.
Mm-hmm. Yan, magandang magandang tanghali mga kababayan. Andito tayo ngayon sa... Hindi ko alam kung anong lugar to. Basta habang naglilibot ang Team Daddy Frankie, meron kaming nakausap na <clears throat> isang citizen na nagsabi na isang lola na maraming uh, inaalaga ang apo, na yung magulang ng apo niya is wala na. At higit pa dun mga kababayan, ang sinasabi niya ay hindi niya raw kailangan ng pera. Ang mahalaga raw sa kanya is uh, maging maayos lang lagi yung kanyang uh, katawan at laging malakas at walang sakit ay masaya na po siya. Kaya nantig si Boss J B at ang buong team na puntahan para ilapit kay Daddy Frankie. Sa ngayon ay kakausapin natin. Tara, samahan nyo kay mga kababayan. Yan mga kababayan, tara samahan nyo ko at puntahan natin. Kausapin natin si Lola. Hi Lola, kumusta? Mm, mabuti. Yan, si ito, ito po mga kababayan, si Lola. Pwede maupo, Nay? Ay Lola? Oo, upo tayo, usap tayo. Pwedeng ano, mag makipag-usap.
Oo. Oo.
Yan. Ganda naman dito, Nay, no?
Hmm, para pang-ano.
Um, nabalitaan ko, Nay. Bahay mo to, Nay, Lola.
Hindi.
Ha? Hindi.
Hindi.
Kaninong bahay to?
Bahay na, dito kami natutulog, bahay ng pamangkin.
Bahay ng pamangkin nyo.
Hmm.
Pero dito kayo nakatira.
Makinabahay. Oo, dahil nandoon sila sa ano, ah, Dao.
Nasa Dao.
Hmm.
Hmm. Eh, saan ka natutulog? Dyan?
Di, uh, kaming dalawa.
Wow. Tingnan nyo mga kababayan. Oh. Kung saan natutulog si Lola. Silipin natin.
<laughs> Ah.
Ah, yun. Daming damit na nakasabit na, eh, no?
Um, dami.
Ilan kayo natutulog dyan, Lola?
Oo, kaming dalawa mag
Ay, kayong dalawa mag-asawa at sa loob yung mga apo mo.
Oo, apo ko.
Hmm, ilan ba yung apo mo, Lola?
Uh, walo pira yung apo ko sa tuod.
Apo sa tuhod, walo.
Bale, apo ko sa tuod.
Tatlo at ay Hmm, marami akong apo, hmm.
Marami ng apo si Lola, mga kababayan. Eh, ma maiba ako, Lola. Saan ka naman, saan naman kayo nakuha ng ano, ng pang, ah, panghanap buhay, yung pang, pang, oh, pang araw-araw niyong kabuhayan?
Ay panhanapbuhay. Pang kung minsan yung kuwan anak ko nagre-repair ng electric fan, kung may na na-repair niya, eh, bago padala niya ako, kung wala, ah, di yung mga kamag-anak ko diyan, pwede akong umuutang meron bigay nila, gano'n.
Mm. Mm. Yan, bago tayo mag-umpisa sa lahat-lahat, Lola, pwede po muna akong magpakilala.
Hmm. Hmm.
Ako si Boss J B, isa sa Team Daddy Frankie. In behalf of Daddy Frankie, Nay, ay Lola, ako muna ang nautusan ni Daddy Frankie na uh, magpunta dahil may kasalukuyang ginagawang importante sa Makati.
Hmm. Mm.
Kilala niyo po ba si Daddy Frankie na, Lola?
Parang <laughs> hindi ko masyadong kilala si daddy.
Ha? Uh, pero naririnig mo siya.
Oo, narinig ko siya.
Ano yung mga bagay na ginagawa ni Daddy Frankie?
Nagtutulong siya ng ano, oo.
Nagtutulong. Mm. Siya nga pala, Nay. Ay, Lola. Anong... Nanay na ako ng nanay, no?
<laughs> Lola.
Lola. Ilang taon na kayo, Lola?
Ah, eighty-six ko na sa December nine, eighty-six ko na.
eighty-six. Balita ko English speaking si Lola.
Ah?
Balita ko English speaking daw sila.
<chuckles> Mayroong konti yung alam ko na lang pero yung yung malalim na <chuckles>
Sige nga, Lola, bigyan mo nga ako ng ano, Lola, yung magandang English speaking dyan para, para maging masaya.
<laughs> <chuckles> Ah, ano.
Ah.
<chuckles> Ah.
Lola, how old are you, Lola?
I'm, ah, eh, eighty-six years old ko na coming this coming December.
This coming December. Where do you live, Lola?
Yeah. In Barangay Quintong.
Barangay Quintong N?
<chuckles> San Carlos, Pangasinan.
Yun, English speaking talaga.
<chuckles> Ah. Ayan lang alam ko.
Uh, how about how about your husband, Lola, grandmother?
<chuckles> <laughs> Ah, dire you call it. Dito ito.
Uh, it ah, it's okay. Ah, your husband is very handsome, Lola. <laughs>
<laughs> Handsome.
Uh, handsome.
<laughs> Ah.
Yan, yan ang gusto kay Lola kasi balita ko kay Lola, uh, di baling walang pera, basta masaya.
Masaya, hmm.
Uh, narinig ko kay Lola yun. Pero pasensya ka na, Lola, hindi ako fluent magsalita ng English.
Hmm. Ano. Hmm. Ga gano'n din ako.
Uh, at least, yung mga basic-basic lang.
Yung kuwan lang, ah, kung mababaw na kuwan lang, <chuckles> mababaw na English, ayan ang kuwan ita-try ko na lang kung
Pero may isa na naman akong nalaman, Lola eh. Magaling ka raw kumanta eh.
Hindi. <laughs>
<laughs> Ah, ah, bigyan mo nga ako ng magandang, magandang ano Lola, yung magandang ano, yung uh, kanta na kahit mali lang na kanta, yung pam, pa, pampasaya, yung pampasaya sa, oo, para
Hindi. Ano ano, pampasaya, oo. Hindi ako marunong mag mag-tune, eh, na alam parang ano lang, simple lang mag-tune.
ay hindi ka marunong mag mag-rap.
Ah, mayroon na akong alam na kanta ke pero hindi ako marunong na mag yung mag-tune. <laughs> Yung tune, yung tune, yung ano, tune, yung mag ah.
Ah, mag-tune, anong mag-tune? Sumayaw ba?
<chuckles> Ay.
Hindi, wag mo na lag, wag mo na samahan ng sayaw, Lola. Marami kang talent.
Ah, hindi, oo.
Um, ano ba ano ba yung mga ibang, yung kahit mali lang na kanta, pampasaya sa mga katulad mo, Lola, yung mga nagkakaroon ng uh, stress sa buhay para uh, maengganyo sila na lumaban sa anumang.
Ah, ngayon, ah. Ah. Pangasinan.
Oo, sige, yung taga Pangasinan tayo. Sige nga, Lola.
Kami dalawa ulila na kami sa nanay tatay, eh, wala kami ng magulang.
Mm. Mm.
Ayan, yung Pangasinan na lang.
Oo, sige nga, gusto ko marinig, Lola.
Ah, Mairap manayay naulila dateng, tan gapoy dilin ateng yataw tawagin.
Mm.
Ayan na lang.
Yung ganda ng ganda ng ano ni Lola, parang parang ibig sabihin kasi yung mga kababayan, mahirap daw uh, maulila sa mga ano, mahal sa buhay.
<chuckles> Hmm, ulila kami na
Mm, ulilang lubos, iniwan ng magulang.
Oo, ulila kami ng
Alam mo, Lola, sa totoo lang.
Lalo lalo na na kapapatay na lang yung anak kong walong anak niya.
Mm,
'Pag naalala ko, diyan ako umiiyak ako kung naalala ko yung anak kong namatay. Walong anak niyang iniwan.
kawawa naman si Lola, no?
Mm. Kaming dalawa na ano, dahil yung anak kong panganay dahil dadalawang nabuhay, ang anak ko siyam, pero yung dalawang nabuhay na normal ko inanak yun, pero yung pito premature. Kaya dadalawang nabuhay, pero yung isang panganay ko nandoon wala pang asawa, yung yung pangalawa, walong anak niya. Na ngayon walong iniwan niya namatay siya.
Mm.
Namatay na yung anak ko, walong anak niyang iniwan.
Nagig, uh,
Kaming lahat nag-aalaga ng ano, anak niya.
condolence, Lola, sa ano. Alam mo, pares lang tayo ng sitwasyon, Lola. Sa totoo lang, kami ni Daddy Frankie, ganun din.
Hmm.
Uh, nakarang araw lang po ay ano, uh, sumakabilang buhay po ang aming ina.
Mm.
Napakasakit si biglaan. Wala po kung ano, biglaan na lang na yun, nangyari. Wala tayong magagawa kundi tanggapin.
Mm.
Nakakaiyak. Kaya stop muna ng ano, ng
Okey, mm.
Kapag naalala ko, naiyak lang ako, Lola, kaya
Gano'n din ako, minsan kung naalaala ko yung anak kong namatay na walong anak niya iniwan sa akin, punta ako diyan oh, sisilipin nila ako ng mga apo ko, "Ba't umiyak kayo lola, nay?"
mm,
Sabi nila. "Wala kako, doon na kayo kako." Ayan, naalaala ko siya, mm.
mm, ano, yung biglang saya namin ni Lola, parang biglang nalungkot nung naalala yung mga mahal na sa buhay, no? Ikaw kasi Lola, kumanta ka pa ng ano eh. Ano yun, Nay, basta ano, tuloy lang tayo, Nay, no?
Mm.
Sa mga hamon ng ano, buhay. Kaya natin yan. Kasi pagod na rin akong umiyak. Parang ano, ubos na yung luha ko rin eh. Pero kailangan pa rin natin magpatuloy.
Kung naalaala ko yung anak kong namatay na walo ang anak niyang iniwan, eh. Pumunta ko diyan silip-silipin niya ako, umiyak na ako. "Nay, tama na 'yan, hindi na bumabalik yun," sabi niya.
Gaano ba kahirap, Nay? Gaano ba kahirap, Nay, ang iwan?
Hmm, "Tama na 'yan Nay," sabi ng mga apo ko dahil walo ang iniwan ng anak niya. "Tama na 'yan Nay," sabi. Nagkasakit ng tiyan lang, galing sa ano, nagbiyahe, nagre-repair ng electric fan sa Kawasing.
Hmm.
Na ngayon, bumalik na dito, nagkasakit ng tiyan bigla na buhay ang dalawang araw lang, wala na, bumigay. Di di na in in punta ko sa hospital, wala na. Bigla.
Nabigla din.
Mm. Ako rin nabigla rin, nawalan ako ng malay. Ang nanay ko ganyan lang Nay, sabi ng mga kuwan, kapitbahay ko, pamangkin ko, ganyan lang sabi nila. Huwag niyo nang alayin talagang kuwan, sabi nila.
Eh yung, Nay, matanong ko lang, Nay, maiba. Eh yung nanay nila, saan na?
Yung
Di ba yung anak mo na nawala, uh, sumakabilang buhay ay may walong anak.
Mm.
Eh yung nanay, saan naman na yung nanay?
Nan wala nang Mirna.
Hindi, matanong ko lang at uh, nandito siya.
Ay, mm. Oh, nandito na nandiyan oh, sa
Anong, anong, anong naman ang trabaho?
Siyempre walang trabaho, ngayon pa lang makiupa sa magtatahi itong ganito.
Magtatahi ng ganito.
Hmm, makiupa, isang duyan ang upa niya, dose pesos na lang.
Magkano?
Dose pesos.
twelve pesos.
Oo, isang duyan tatahi, oo.
Pag nagtahi ka ng ganito, marami ra.
Gina o kuwan, ah, siyempre tinitiis lang, walang hanap buhay, tinitiisan lang, makagawa ng kuwan, limang duyan, oh, mayroon ng kuwan, sesenta pesos niya, kung minsan sampu, gano'n.
Wow, kawawa naman.
Ah, hundred twenty isang araw, gano'n.
Tas,
Eh, tinitiis lang nag nakiupa dahil kuwan yung apo ko walo.
eh, hindi, kumakasya ba yun, Nay, sa walong anak?
Hindi rin tinutulungan ng kuwan yung siyempre naghahanap din ng ibang paghahanap buhay niya, kung ano.
Hmm. Ilang taon na ba yung anak mo, Nay? Eh, yung asawa ng anak mo, Nay, na sumakabilang buhay?
Hmm, for forty ano namatay yung anak ko, forty-five na, mm.
Ah, bata pa, mga... Hmm. Ah, forty-five. Hmm.
forty-five na. Kaya kung minsan, ah ah, oo, ka kasama mm, kasama ko silang lahat dito dahil kuwan, wala yung manugang ko wala na rin ang magulang niya.
Ah, tas ngayon sila is nandito. Ay, yung mga walong anak mo na yon. Hmm.
Kaya hindi umalis, sabi niya, "Hindi ako umalis dito Nay, dahil wala kayong kasama," sabi ng manugang ko.
Ulila na rin.
O, nakiupa nagtatay na ito doon sa na anak ng pinsan ko. Yan, kaya tinitiisan lang, ah, konti-konti lang basta makaraos kami ng araw-araw, may araw-araw, ayos na rin.
Saba. Hmm.
<chuckles>
Mm, sige, basta na ilaban lang sa ano mga ano, lahat ng ano, kaya natin yan, no, Lola?
Oo, ah, oo.
At least nakita ko masayahin si Lola eh, mga kababayan.
Hmm. <chuckles> Oh, basta hmm.
Ah, gaya ng sabi ko kanina, ah, di bali na raw walang pera. Ang, ang mahalaga, masaya at ano pa, Nay?
Basta ma masaya. Hmm, ah, ah, ano, ayan na lang basta kahit na konting kuwan lang kayod, oh, 'di masaya ako kahit na walang-wala, masaya ako.
Ay, Lola?
Ang wala kang kuwan, ah, wala na malungkot ka, lalong lumulungkot ka.
Yo, yun.
Eh, oo.
Sana ma-inspire natin yung mga iba na walang pera, kahit walang pera, masaya pa rin.
Masaya rin, hmm, basta malakas ang katawan, basta malakas.
Dahil kapag, oo, dahil Lola, kapag lagi tayong stress, yung puso natin, nanghihina din yan.
Ah, mahirap yun. Mm.
Hindi siya mag-circulate, Lola, no?
Oo, hmm.
Kaya la, pag lagi ka masaya, ah, nawawala yung stress, yung, yung pag-circulate ng ano natin, mm, magiging normal yan.
Oo, mm, um. Oo, tama yun.
No, yan. Kaya ah, bilib ako kay Lola na kahit walang pera, masaya lang, no?
Basta oo, kahit na wala, masaya rin, masaya, hmm, basta malakas ang katawan kahit walang pera, mahanap mo yan basta malakas ang katawan, mm.
Mm, galing. Mm, yan ang gusto ko.
Yan, mm.
Sana maging huwaran ka sa mga ibang senior na katulad mo, Lola, ha?
Mm.
Bilib ako, nagpunta ang Team Daddy Frankie dito.
Ah, bir biro mo yun hindi, ah coming eighty-six na this coming December, oh, oh.
Uh, eighty-six years old. You're so very lucky.
<chuckles> Ah, tingnan mo malakas pa rin oh, oh, I'm very strong yet.
Oh, yes. You're so nice.
<laughs> Ayan na.
You are strong, stronger than, than others.
<laughs> Yes, oh, yes.
Oh, yes.
<laughs> Ayan lang.
<laughs> Oh, di ba? Naging masaya na tuloy. Yung dating malungkot kanina, ngayon ay tawanan na namin ni Lola.
<laughs> Ayan lang, ah, kahit na kuwan, kahit na may speak English is crooked, I'm always <laughs> Na ay is crooked.
Yan ang gusto kay Lola, no? Ano, ano? Ulit, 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 Your English is so cro ay cro na ano ba yun yung nag-crack, crack, crack?
I I I I'm try ah <laughs> ah, siyempre I try and try, oo.
Ah? Yun, try and try until success.
<laughs> Ay, yes, oo, okey.
Ganun ang sabi nila, no? Yun, ang bait na.
<laughs> Oo nga gaano kahit na mababang pinag-aralan ko 'yan, o 'yan, eh, isasama ko yung ano, yung kahit na crooked, sige try and try ang kuwan kaya oo, ah?
Masaya, nag, ano, yan ba yung sikreto mo, Lola? Yan ba yung sikreto mo para pampahaba ng buhay?
Oh, Okey, mm.
Iyon, yun. Na, na, narinig niyo mga kababayan.
<laughs>
Yung sikreto ni nanay, sasabihin ko na, ipagsisigawan ko sa buong mundo. Yan, yung maglaging masaya para humaba ang buhay.
Oo, pa kahit na walang-wala mahahanap yun basta malakas ang katawan kahit na wala, oo, mahahanap mo yung pagkain kung malakas ang katawan.
Oo. Ala,
Ay kung walang pagkain na at humihina ka ay wala, lalong wala, o lalong humihina.
lalong manghihina, no? Lalong magkakasakit.
Ah, oo.
Yan. Kaya,
Kaya basta kahit na wala masaya. Oo, ma <laughs> Ah.
oo, yan ang gusto ko kay Lola. Sana, sana, kasi Lola, alam mo Lola, yung mga ibang Lola, kapag walang pera, malungkot.
Ah. Hmm. Ay hindi, lalo wala man o mayroon, masaya ka para yung wala, mamaya magkakaroon, 'yan.
Iyon.
<laughs> Ah.
Yun. Kahit ang ulam natin ay ano, no, uh, tawag dito, pritong talong, uh, anong alubi, anong alubibi?
<chuckles> Ya ba yung oo, alubibi lang, inasin alubibi, yung bagoong.
Ano ba sa English yung bagoong, Lola?
Salted fish. <laughs>
Salted egg! <laughs>
Salted fish.
Ay, yeah, tama ba yung mga kababayan?
<laughs> Tama yun?
Pa-comment dyan mga kababayan.
<laughs>
English na ng bagoong, salted egg.
Bago salted fish 'yun?
Ay, salted fish. Ay, ay ah, salted fish.
Yes, ah, ah, tama yun?
Oo, siyempre, maalat na isda.
Oh.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Kahit na crooked ita-try ko na lang para malalaman ko na ang correct, oo, ah.
Oo, yan ang maganda kay Lola. Oo, pero at least malapit na rin yun, Nay.
Mm.
Sa bagay, tayo malalaman natin sa comment mo na. Ano, kanina pa tayo nag, nagkukwentuhan, Lola. Gusto kong malaman yung, may I know your beautiful name?
Mm. Ah, Felicidad Soriano.
Felicidad.
Soriano. Ang middle name ko Aquino.
Mm.
Yung ba yung middle name ko apelyido ko nung dalaga ko yung Aquino, oh, na ngayon ayan ang middle name ko na Felicidad Aquino Soriano dahil asawa ko Soriano.
Felici. Y- Oo. Mm, Soriano, yan. Felicidad Aquino Soriano.
Hmm, Felicidad Soriano.
Ang sekreto ni Ma'am Felicidad Aquino Soriano ay maging masaya para humaba ang buhay.
Soriano. Masaya. <chuckles> Buhay, mm, yan, eh, biro niyo eighty-six ko na, oh.
Yun. Yun, malapit ka na mag malapit ka na mag ano na eh, malapit Lola, malapit ka ng uh, Ilang taon na lang, makukuha mo na isang daan libo.
Oo. Ilang taon na lang, oo.
Oo.
Totoo ba kayo? Balita ko na oo, sabi niya pero yung kapatid ko diyan malakas pa rin pero absent-minded na, pero na absent-minded na.
Totoo yun. Oo. Absent minded na. What happened? What happened to your, your brother?
Ah, um, ninety si absent, ah, well hindi na maka ano, absent-minded na ini ano
Ah, they're, they're so lucky.
Ah, oo, na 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 ano yung memory na, ah, yung memory na kuwan iba-iba ng memory niya.
Out of memory? Speak English. Speak, speak English, Lola.
<laughs>
Can you speak English?
Ang tama nga ba <laughs>
<laughs> You, you said a while ago that you are try and try until you success, di ba?
Ah, pasensya <laughs> ah, oh, yes.
Oh.
<laughs>
<laughs> Yan, at least naging ano, uh,
Pupunta ko na dan sa ano sa dito na di eskuwelaan, aray maestra, ay kumik ang kura aga.
oo. Oo. Ah, ano yung mga ah, bigyan mo nga ako, Lola, ng magandang magandang ano, yung magandang ah, ah, kasabihan or ano, joke. Sige, una yung unang joke, Lola. May Lola, may alam ka bang joke para maging mapatawa mo sila?
Ah,
Y- yung mga lola na na lola na nalulungkot, pwede mo ba silang pasayahin?
Oo, oh.
Isang joke mo sa kanila.
Baka <laughs> oo, isang ko na lang, ah, oo.
Oh, isang joke. Oh, sige.
Yung kuwan ano ano may isang <chuckles> parang hindi ko naaalala yung anong joke, eh.
Oo, di ganito lang. Ah, moto, moto mo, Lola. Moto, moto na lang, moto. May moto ka ba, Lola? Yung mga kasabihan na makakapag-inspire ka sa mga ibang senior citizen na nagkakaroon ng problema o nai-stress para mawala ang kanilang stress.
Ah. Ah, mm. Oo, kayong mga ma katulad kong matanda na, na katulad kong ganitong edad, gayahin ako na hindi, ah, hindi mawawala yung ano, yung memory ko. Ah, parang yung dating memory ko gano'n din hanggang ngayon kahit na kahit na ma matanda na ako. Kaya gaya gayahin niyo ako kayong mga kuwan, ma mga matatanda ka wala na.
Hmm. Yun. Sige, sige, Lola.
Oo, oh, hmm.
Lola, anong gusto mo? Matanong kita, Lola, kasi balita ko ayaw mo ng pera. Anong gusto mo, Lola? Pera o masaya?
Hmm, ma maya masaya pa rin kung ano, hmm.
Pipiliin mo pa rin ang masaya, Lola? Tingnan ninyo, mga kababayan.
Masaya, oo, oh.
Siyempre, kahit ako, di ba? Pipiliin ako, pera o masaya.
Oh.
Siyempre, ang pipiliin ko yung masaya.
Yung masaya, masaya para may pera.
Para may pera ka, pero hindi ka masaya, di ba?
Ay, hmm, oo, kung kahit na may pera ka kung hindi ka masaya walang kuwenta yung pera.
Eh, yun. Oo.
Ayan, kahit na may pera o wala man, masaya ka pa rin.
Pero ganun pa man. Mm-hmm. Eh.
Huwag kang maglulungkot para la lalong kuwan humihirap ang buhay kung malungkot ka, kahit na walang pera, kahit may pera ka, kung malungkot ka lalong lumulungkot ka.
Mm-hmm. Yun.
Pagsayaan mo lahat dahil ganyan na ang naranasan 'di pagsayan lahat ng kung ano man na
Mm-hmm.
Kung anong mayroon. Oh, yan, sa sinabi mong yan, Lola, may regalo si Daddy Frankie sa'yo, Lola.
Oo, kung anong mayroon. Ah. Oo, masaya.
Masaya. Oo, bibigyan ka niya ng saya. Teka lang, Lola, kukunin ko ah. Ay, ayan, kukunin ni Bakas ni Tax. Ah, Lola, bibigyan ka niya ng ano, para maging masaya ka.
Mm.
Yan po yung uh, niregalo ni Daddy Frankie sa mga katulad mo.
Mm.
Nagpa, sa totoo lang, Lola, nagpapasalamat ang Team Daddy Frankie dahil makapag, ma-inspire mo yung mga mga senior citizen na nalulungkot, na nai-stress, is binigyan mo sila ng ano ng uh, idea para maging masaya lang.
Hmm. Oo, idea sa parang masarap, papayuhan ko sila para maging masaya sila ano.
Mm. Kasi alam mo, Lola, tama ka, Lola, yung pera kasi, Lola, kahit gaano pa karami ang iyong pera, ay hindi kayang dugtungan ng buhay.
Hmm.
Dahil Lola, alam mo kung Lola, gaano man ang kagaya ng mga nagkakasakit dun sa ospital, gaano man karami ang pera nila,
Oo, tama 'yun. Hmm. Mm. Ay, oo talaga maga oo, kahit oo, kahit na marami kang pera, ah, ang sakit, ah, kung yung para, ah, ma hindi mo magagamot ng patay, magagamot ang sakit, kung nagkakaroon ka ng sakit, 'di ba?
hindi nila kayang dugtungan yung buhay. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun. Yan, Lola, andito na.
Hmm, mm.
Yung namibigay ni Daddy Frankie, yan, dala ni Bakas ni Tax, isang sakong bigas, Lola. Lola, bagong ani yan, Lola.
Oo.
Palay ni Daddy Frankie yan.
Eto, <unintelligible>
Mm-hmm. Mm, bagong ani. Kung napapanood mo, Lola, yun yung mga pinapaaraw doon sa shelter ito. Nagpa-kiss-kiss kami, tas ito ang pinagawa na bagong ani. Malambot siya.
Oo, salamat.
Mm. Ano masasabi mo, Lola, kay Daddy Frankie?
Maraming salamat po sa Daddy Frankie dahil binigyan kami mo eh, binigyan mo kami ng grasya ng bigas.
Yeah. Basta laban lang, Lola.
Para
Huwag mong, gaya ng sabi mo, idol kita.
Mm. Salamat po dahil kilala ka kilala yung mga ano, naghihirap. Salamat sa tulong.
Mm, alam mo, Lola, kasi Lola, ano, yun talaga na di kaya ni Daddy Frankie. Naglilibot siya. Tinitignan yung mga katulad ninyo na mahit makapag-abot ng maliit na bagay ay mapasaya kayo. Kahit sa maliit na bagay ay mapasaya kayo.
Oh, kahit na oo, oo, kahit na maliit na ibibigay ni Daddy Frankie, ah, masaya pa rin ako. Kahit mali man, malaki man, masaya magbigay, lalong masaya rin ako kahit na maliit na hindi.
Mm.
Mm.
Maraming salamat po sa ano.
Mm. So yan mga kababayan, isang si Nanay ay Lola Felicidad Aquino Soriano, isang nag-i-inspire sa mga senior na laging masaya at huwag isipin ang problema para humaba ang buhay niya. Yan. So yun kabab- mga kababayan, hindi ko na po hahabaan ang pagkipag-usap kay Lola kasi isa lang naman ang adhikain natin, uh, makatulong at makapagpasaya kahit sa mali na kaparanan ay mapasaya natin si Nanay Felicidad Aquino Soriano.
Akin.
Yeah. Sa lahat po ng mga senior citizen dyan, tandaan natin yung sinabi ni Lola. Sekreto niya po ay laging huwag isipin ang problema, magsaya lang kahit walang pera. Pero bukod dyan, may bibigay pa rin si Boss J B. Pambili ng ulam. Kasi may bigas ka na, Lola.
Oo, mayroon na. Mayroon na.
Pero may ulam ka dyan.
<laughs>
Ha? May, may ulam ba si Lola? Anong ulam mo dyan, Lola?
Ah, yung naggulay kami na lang yung talong, eh, pero wala na.
Anong gulay mo dyan, Lola? Talong, masarap, masarap yun.
Mm.
Adobo.
Hindi, ginulay lang, ano.
Uh, may luya, ganun, di ba?
Mm.
Lagyan ng dahon ng malunggay, luya, saka may salted fish.
Gano'n, mm, kahit na walang sa wala, kahit na walang saog masa oo, kahit na walang saog masarap pa rin dahil bibisinan na, wala na.
Wala ring salted fish. Uh, may bitsin na.
Mm.
Hindi na yun si Lola.
Kahit na ano, kahit na anong mayroon, siyempre di basta mayroong pagkain ng bigas, ayos na sa akin.
Mm. Yan, mga kababayan, si Nanay Felicidad Soriano, ang English speaking ng barangay, barangay, Barangay Kintong.
Ayos. Kintong.
Siya shout out po sa uh, mapagmahal na captain dito.
<chuckles>
Ang Team Daddy Frankie po ay nakapunta dito sa inyong lugar. Yan. Kaya dito po kami kila Mat, Nanay Felicidad.
Hmm.
Yan. Sa, ito, magbigay tayo ng pambili ng ulam, Lola. Hmm. Pambili mo ng salted fish, Lola. Ah.
Oo.
One, two, pasensya ka na dyan, ha.
Oo, salamat.
Hmm, pambili mo ng salted fish. No.
Oo, assorted fish.
Uh, pero ngayon ko lang, ingin po yung English na sinabi ni Lola, eh, yung English sa bagoong.
<chuckles>
Salted fish. Tama nga naman si Lola. <laughs> Kala ko salted egg eh.
<laughs>
Oh, di ba? Oh, hindi ko na po habaan. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie.
Oo, sige. Okey, maraming salamat.
Yan, Lola, bye-bye.
Ah, ba-bye, maraming salamat po sa iyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sige, ayaw ka mag ano la, Lola. Basta laban lang, Lola, ah. Oh, at least tingnan mo, eighty-six years old, Lola.
Okey, salamat.
Bye-bye.
Ba-bye, salamat.
Yan, mga kababayan, ano ko lang, babanggitin ko lang ulit po sa lahat po ng mga sumusuporta sa Team Daddy Frankie at kay sa Daddy Frankie Official. Maraming maraming salamat at naglalambing ang inyong lingkod, Boss J B Vlogs, premiere natin seven oh eight gabi-gabi po. Yan, nandyan po lahat ng sariwang uh, fresh na fresh na video ng uh, Daddy Frankie Vlogs. Yan, maraming maraming salamat. Bye-bye.